Magandang umaga po mga kamanok. Bali ngayong umaga po ay magpupurga po tayo doon sa ating mga sisiw na 2 months old ang edad. So yung ating pong 6 pieces na sisiw na 14 days ngayon ay isasabay na po natin. Ganun po yung pamamaraan ko mga kamanok sa pagpupurga. Bali sabay-sabay po sila para hindi po ma-skip yung method na ginagawa natin sa kanila. Bali, ito pong pamurga natin ay ganun pa rin po sa dati, yung Bastonero Plus. So, ikakanaw lang po natin sa tubig, tapos ipapainom po natin doon sa ating mga sisiw. Bali, hindi ko po muna sila pinakain ngayon para ma-penetrate po maigi yung bulate doon sa looban ng katawan nila. So, bali ngayon ay alas 9 na ng umaga at siguradong uhaw na uhaw na sila. Bago natin sila pakainin ay bibigyan po muna natin sila ng pamurga. Bali, ito pong ganitong isang sachet ay uubusin na po natin dahil madami po sila mga kamanok. So yan, tunaw na po yung mga granules. Bali, maglalagay po tayo dun sa 6 pieces natin ng mga sisiw. At ayan, okay na sa kanila to. Bali, kaya po konti yung tubig na nilalagay ko para concentrated po, matapang po yung Bastonero Plus. Para ma-penetrate po yung mga bulate doon sa looban ng katawan ng ating mga sisiw. So yan na po yung mga sisiw natin mga kamanok na 18 pieces oh. 2 months old na sila. Ayan, kilalang kilala na talaga yung mga lalaki at babae dito. Ayan oh. So kagaya po nung sinabi ko mga kamanok, ayan po yung pamamaraan ko, inuuhaw ko muna bago ko bigyan sila ng pamurga kapag ganitong 2 months old na. Dahil alam naman natin na nasa lupa na sila, so marami nilang makukuha bulate dyan. Bali yung pamamaraan ko po ay iba po dun sa pagpupurga ko pag 1 month old. Bali bukas naman po mga kamanok, ito ay papaliguan natin. Tapos ibibilad natin sa araw. Bagaman dito ay abot sila ng sikat ng araw. Tapos mamaya-maya mga kamanok, kapag naubos na nila yan, papahingahin lang natin yung butchi nila na maubos yung tubig dun sa kanilang butche. At saka tayo magbibigay ng konting patuka sa kanila. So pansamantala muna ang iwan natin ito at ibibigay naman natin dun sa 6 pieces na sisiw yung pamurga natin sa kanila. Ito naman po yung ibibigay natin doon sa ating 6 pieces na sisiw. Ayun. So ito na po yung ating 6 pieces na sisiw mga kamanok. At i-check po natin, update po tayo dun sa kanilang mga paa. Using virgin coconut oil, bali 14 days na po sila ngayon. Ngayong umaga hindi ko muna sila binigyan ng virgin coconut oil ng tig 3 drops, gawa ng pupurgahin po natin. Bali, ayan. So gutom na sila, no. So eto po, kukuha tayo po dito ng sisiw mga kamanok. Check natin yung paa nila kung dry ba o hindi. Ayan, oh. So hindi naman po dry yung paa nila, oh. Oh, maganda. So makikita naman natin mga kamanok na yung paa nila ay bilog. Ayan. Ayan po, bilog ang paa. So malusog po sila mga kamanok. Ayan. Oh. Malusog. So ayan po yung ating 6 pieces na sisiw. At ayan yung inyong pamurga. Ayan, wow na wow na sila. Sinabay na po natin mga kamanok doon sa ating ay 18 pieces na sisiw, para hindi sila sumala dun sa method natin na sinusunod. Bali every month po nagpupurga po talaga ako sa mga ganitong sisiw. Kaso syempre tumama sila sa 14 days nila, kaya sinabay ko na rin sila. Ganon din po yung malalaki, yung mga kak natin. Tapos bukas isasabay na rin natin sa pagpapaligo itong mga sisiw na to. So yun lang po mga kamanok, sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon about po sa pagpupurga ng mga sisiw. Marami pong salamat sa panonood at God to be the glory po sa atin lahat mga kamanok.